At uh, T V personality rin po. Doktora Garcia, si Xander po ito at si Angel. Good morning po.
Hi, good morning, Xander. Good morning, Angel.
Good morning po, Tokayo.
Ah.
<laughs>
<laughs>
Po, Doc, ano po ba ang karaniwang sanhi ng holiday stress ng mga tao?
Okay, siguro, uh, syempre number one na financial yan. Dahil kasi talagang alam naman natin pagdating ng ah, holiday season, eh talagang gumagastos ka. Pangalawa siguro, sabihin na natin yung ah, pagiging hectic ng schedule na parang ah, to the point na hindi mo alam kung ano uunahin mo dahil sa sobrang ah, maraming hindi lang nag-iimbita, pero at the same time, eh, merong sasabihin na kailangan ganito, ganyan, na gagawin. And then third, yung possibility na siguro, ang um, siyempre pag kulang yung budget, hindi mo alam when to say no. So, pero dapat siguro <laughs> marunong ka talaga mag-say no, lalo na kung sabihin mo kulang yung budget mo tapos ang katutak na Christmas ah, party yung a-attendan at maraming exchange gift at pa- panghingi ng raffle.
Mm-mm, tama.
So, malaking bahagi yon. And then definitely, ah, maraming mga pagkakataon din na pag yung mga ganyan ay may mga family reunions, eh, mas nagiging ano sa'yo, stressful yung alam mo na naman na ma- magiging mahaba yung time na makikita mo yung mga kamag-anak na ayaw mong
Mm-mm.
Mm-mm.
makita.
Naku, si tita, nasabi, ba't wala ka pang asawa?
<laughs> Ay, di ba ang hirap-hirap pag yung ang kikitain mo yung mga ayaw mong makita tapos nandun, tapos makikipag-usap kang pilit.
<laughs>
<laughs> So di ba pa, so talagang napang uh, so talagang napaka-stressful dahil kasi siyempre kahit papaano yung yung ano na eh, ang ang iisipin mo siyempre yung kahit papaano yung sarili mo.
Ang hirap nga nun.
Pero it comes to a point na pagdating sa ganyan, pag nagpatong-patong siya, hindi lang siya nagiging stressful, pero kung minsan parang you avoid certain um, mga ganyang klaseng mga parties or even yung mga sabihin na natin, yung preparation pa lang parang nakaka-stress na kasi parang sinasabi na uh, hihigitan mo ba yung yung party na nagawa mo last year or um, dahil kasi mas limited yung budget, baka mamaya may sasabihin yung ibang tao. So talagang yun yung nagko-cause ng stress ng isang um, individual, lalo na sa ano pagdating ng Disyembre.
Mm-mm.
Meron ho bang tao na batay po sa inyong mga pag-aaral na na-e-enjoy niya yung ganitong uri ng stress, ma'am?
<laughs> Um, alam mo, when you when you talk about the stress, anything that is um, any experience or any situation can be something positive. Kasi kahit naman ano, kahit naman uh, yung sabihin natin isang sitwasyon, ikaw yung magko-cause ng negativity doon eh.
Mm-hmm.
Dahil kasi halimbawa, sabihin na natin Christmas party yon. Tapos and then ako, iisipin ko kasi uh, mananalo ako ng raffle.
Mm.
<laughs> Parang gano'n.
Mm, mm.
Pero yung, eh, ang isa, sasabihin nila, ayoko umattend ng Christmas party.
Mhm.
Kasi ano, ah, tawag dyan, um, pag oo, titignan ko ano yung suot ko, baka sasabihin, ganito na naman, inulit ko lang yung damit na sinuot ko.
May costume, tsaka may ano pa. <laughs>
<laughs> Yung mga gano'n. So, ikaw na mismo ang nagke-create ng stress sa sarili mo. And then definitely, ikaw rin yung nagtinatawag natin, nagsiself-stigmatize na baka anong sasabihin nila, kaya wag na lang akong mag-attend. Eh, di ba imagine mo, hindi, hindi naman judgmental yung ibang tao, pero ikaw yung nagiging, <laughs> yung nagiging judgmental sa sarili mo.
Mm. Kumbaga parang nag-o-overthink na, doktora.
Yes, oo. Siyempre, pag nag-overthink ka, ang tendency is stressful. So, hindi nagiging maganda yung attitude mo towards Christmas. And remember, when you talk of Christmas, siyempre, kasama din naman din yung spirituality mo. So, hindi mo iisipin na parang, um, ay, you have to enjoy because that's the essence of Christmas and that's the spirit of Christmas. Hindi yung magsasabi ka na, pagod ako, wala akong pera, ganito mangyayari <laughs> sa akin, di ba? So, yun ang nangyayari.
Mhm.
Ba- basically, may mga tao na kahit sabihin mo stressful yan, masaya pa rin pagdating ng Pasko.
Opo, kasi 'di ba parang ito nga po sana yung ating ano eh, parang we look forward to every year, 'di ba po?
Ay, oo. Siyempre, parang yung iba nga, lalo na pag sa mga, kung may mga anak kayong maliliit, sasabihin gano'n, ina-anticipate na nila, pag Christmas ganito eh. Parang gano'n. Yung kahit na sabihin mong um, hindi uh, mythical lang ang Santa Claus, eh talagang naniniwala pa rin. Parang gusto mong mapaniwala rin yung mga bata na talagang they have to be happy dahil kasi ganito yung essence ng Pasko, di ba? Saka tinuturo mo yun eh, yung
Mm.
Mm, mm.
mga values of giving, values of sharing, di ba?
Opo. So, Doktora Camille, ano po yung mapapayo natin sa ating mga listeners para hindi tayo ma-stress ng bongga, hindi po tayo ma-burn out tuwing panahon ng Kapaskuhan?
<clears throat>
Bilang ah, tagapayo. Ayan.
<laughs> Okay, one.
<laughs>
Sig- Siguro this is uh, this is also a time para sabihin natin when uh, when to say no to um some parties at at the same time matuto kasi kailangan natin matuto din magsabi ng no. Kasi hindi yung hindi yung gagawa tayo ng sobra-sobrang alabay. Alam natin na pag kung ano lang yung kaya ng budget natin. So kung halimbawa ang priority natin mga family parties, why not? Except yung mga sobrang puro invite-invite lang.
Oo.
Second, you know your boundaries pagdating sa budget. So alam mo kung hanggang saan lang yung pwede mong i- ipakisaya na sobra. Wag, wag ka nang sumama dun sa kailangan maraming maraming prutas na ganito na. So alam naman natin na isang piraso lang ng prutas ngayon ay sobrang mahal na.
Totoo yan.
So bakit ka pa makik- bakit ka pa makikisama dun sa mga ganong bagay?
Mm, mm.
At saka siguro pagdating sa ganyan, you also talk with your family na, o ganito lang ang budget natin. Wag naman yung limandaang piso na nadidinig ko sa, sa mga socmed ha.
Noche Buena. <laughs> D T I.
<laughs> Hindi kakayanin.
Oo. <chuckles>
<laughs> nineteen nineties pwede yun, pero ngayon hindi na talaga.
Mm. <laughs>
<laughs> Kahit anong sabihin mo, hindi kakayanin yung five hundred na yan. And then definitely, siguro pagdating sa ganyan, sometimes, di ba, kung minsan mga do-it-yourself na mga, ah, mga pang-giveaways or yung mga ipangre-regalo mo, malaking bagay yun kung marunong ka mag-bake ng cookies, tapos ilagay mo sa magandang lalagyan, o di nakapagbigay ka, or kaya naman ako pag yung mga bata tinuturuan kung ano, yung gumawa ng magagandang Christmas card para sa mga grandparents nila or sa mga uncles nila, eh, that's enough. Basta ang, ang point, ang point dito, alam mo yung spirit of Christmas at hindi yung spirit na sasabihin mo magiging ikaw yung isa sa mga, um, ang tawag to, Grinch or <laughs> wag naman, wag naman kasi ini-enjoy pa rin naman natin pag sinabi natin Pasko.
Grinch, oo. Mhm.
Tayo nga may pinakamahabang Pasko eh, September pa lang
Totoo.
Correct.
nag-uumpisa na.
<laughs>
Tapos sasabihin mo, i-stress mo yung sarili mo pagdating sa ganyan. So siguro sa atin, yung you make the most out of it na parang, ah, lahat prepared tayo. And then syempre, self-care, ang mental health natin, eh wag natin pababayaan na masisiraan tayo dahil lang sa Pasko. Huwag yun. Dahil kasi hindi naman depressing. At wag mo sasabihin na dahil malamig ang Pasko mo, eh talagang kinakailangan ma-depress ka. Hindi kinakailangan may boyfriend yan.
Ayun. Ayan, isa pa yun, doktora, kasi madaming nalulungkot eh.
Okay. <laughs>
Sabi mo, Pasko na naman, wala pa rin akong jowa.
<laughs>
<laughs>
Eh, siguro naman ay maggawa ka ng paraan para mahanap yan. Hindi kinakailangan pag Pasko lang yan mag, ano, maghahanap. Merong buong taon yan para hanapin yan.
Correct.
<chuckles> Ah.
Opo. With that, doktora, maraming maraming salamat po sa inyong payo sa aming lahat.
Thank you, ma'am.
Huwag po kayong magsasawa.
Hi! Thank you, Xander. Thank you rin, Angel. Bye-bye.
Opo, and you need, if you need po, uh, mga kasama, kung kailangan po ninyo ng payo, uh, pwede po ninyong hanapin ang uh, Clinic of Holy Spirit sa kanilang Facebook at Instagram para makontak po si Doctor Garcia. Tama po ba, ma'am?
Yeah, yeah. Thank you, thank you.
Apo, ayan. Salamat po ng marami.
Okay.
Nakausap po natin si Doktora Camille Garcia, isa pong clinical psychologist at C E O po ng The Clinic of the Holy Spirit.
Ang ganda nung sinabi ni